Hi! Ayan. So, bubuksan ko yung aking serum. Nag-restock na ako kasi
Kasi
mura pa siya.
Mura pa siya.
So, kumuha na ako ng dalawa.
So, dalawa,
Tapos, kumuha na rin ako ng isang toner.
Isang toner.
Hay, naka! May batang gagaya. Ah. Siya.
Yan, ang pataliit naman yan.
Oh. So, bubuksan ko.
Oh,
Buksan natin siya. Siyempre. Ayan, so ito.
Ayan, Ito.
Nag-stock ako ng dalawang serum at saka sinamahan ko na rin siya ng toner. Tatry ko yung toner niya sa Dermopublic. Ayoko na magsalita.
Salita.
So guys, mag-avail na rin kayo kasi ang mura niya. Mura pa siya. Ayoko na magsalita. Ayan siya, oh. Meron kasi sa akin gumagaya eh. <laughs> Kaya,